Ay, Lisa, Lisa. Konti naman siguro yung ano.
Sana all!
<laughs> Video mo yan, video mo yan.
Sana all! Sana all!
Kami dalawa, oh. Kami din.
Sana all! Nainggit sila, guys. Nainggit sila. Nainggit silang dalawa. Sana all.
Ang aming Doña Delia. Sa sapatos pa lang, bonggang-bongga plus bag pa. <laughs>
Mga sigawan tayo.
Yan guys, today is off day. <laughs> So ngayon, <laughs> ang saya talaga pag magkakasama kaming lahat. Ayan sila oh. Pupunta po kami guys sa Filipino store. So, ayun, bibili kami ng mga kailangan namin. Ayun. <laughs> Ano? Ayan guys, pumunta kami sa Chinese food.
Mahal yan, be. Mahal. Yung black beans. 20, my goodness, ang mahal. Ito sili. Gusto yan ang anak ko. Mga sili.
Mga
Ay, oh, gusto ko to. Ano eh, kaso mahal.
Chinese food. Ito, seeds, 120. Mani.
Maanghang to.
Ito yung ano, <clears throat> roso.
May kuwan, yung wasabi.
Eh, mura na ang roso nila, oh.
Wasabi.
Ito guys yung mani. Oh, ayan. Merong maanghang, tatlong klaseng mani. <laughs>
Mura ang roso nila. 75.
Ano yan?
Ano ba yan?
Roso.
Malay ko sa'yo. Ano yan?
Pang ano ba yan, luya?
Hindi yung panghalo sa kanin.
Ah.
Pang
Kasoy.
Dito, meron dito.
<laughs> Kasoy. Ano ba itong pinasukan natin to? Ano ba itong pinasukan natin?
Mas mura sa ano.
这个真的2000，哎，mura to ah.
Mas mura dun sa ano.
Mas mura to.
Ayan guys, chocolate oh.
Eh, gold chocolate. Eh, 这个什么？都 不同的口味啊，不一样的口味啊，里面都一样的。
Dalawang klase siya. Iyang ba? Pareho lang daw.
Meron. May white chocolate.
Mahal daw yan. Yung dark chocolate ang masarap.
Mura to. 哎，这个多少？200。可以。
Oh, ba?
一包一包，哎，里面有多少个？
Dami.
Dami daw.
Tumingin ka nga dito. Han, iba, mas mura yan. Han, tumingin ka dito eh. Chinese. Eh, ito po yung yan. Oh, sabihin mo ng Chinese.
好啊，
Oh, sabihin mo yung price.
对，very good，这个好吃哎，有给你。
Oh, English na Chinese po si Olivia Licious Channel.
这个里面呢？
Pag nagbagahe ako, dito ako pupunta.
Anong chocolate ba yan?
Napabili tuloy si Han. Awan ko dyan, anin.
这个这个，
Ay, marami doon.
对呀，那个多少钱？
Oh, maisong eh.
Ang dami ko pa niyan.
哎，这个有没有试试看呢？有没有试试看的？没有。我要寄回去啊！我要寄回去。
寄回去200多一点呐。
没有钱。
啊，买多一点。
<laughs>
Para matikman ko. 哎，里面有五根要吗？
Bubuksan namin guys para matikman namin yung binili niyang chocolate. Ano yan? Ibabagahe mo, Han? Kala ko ipamparegalo mo sa amin. Oh, mahal yan. Mura na dito. Tingnan mo, baka ma-expired naman na siya. Black coffee.
Yeah, ano yung nilalagay sa cake? Oo, yung cream na ano. Ano niya lang yung
Chocolate, cheche. Ano yan, Han? Hello guys! Welcome back to my channel. So, nandito kami sa Pilipino Store with Olisha Delicious.
Hello guys.
Ano ba natin? Gugulat ako.
Delicious.
Delicious natin. Ayan. Mamimili po kami guys ngayon. So, ayan.
Ito yung hot cake pinapakita.
Filipino Store. So, ayan guys.
249.
Hazelnut spread. Mamimili po kami.
Lang ako.
Ayan. May piwi din po dyan.
Kumuha nga ako, ewan ko lang kung tutunay na 99 yan.
Alin yan? Ito?
Pantene ako.
Panty?
Yeah. I don't know. To...
Ito na, 165 yun ang coconut na sa'yo.
Ano bang ginagamit mo? Ito, shampoo yung sa... Ito ang conditioner ko, ha? Shampoo yung pinabili ko sa'yo, shampoo yun. Mas maganda yung shampoo lang.